Heyo, heyo mga katigangers. Lunch time. Ito, parang bulalo ah. <laughs> Parang ano, parang, parang ano parang to? Bones ah. <laughs> Pero chicken yan. <laughs> Chicken yan. Chicken meat yan. Hmm, parang bulalo. Ito, ito ang kanin. Tikman natin. Pote, potato siguro ito. Hmm. Patatas nga. <laughs> Ito sprout. Yung sabi ko nga nung una, akala ko tumutubo ito. Itong parang cabbage na maliliit. Yung pala, bulaklak, parang bulaklak. Na yung isang tangkay ang daming ganito naka, nakakapit. Nung una, hindi, hindi ko nakita ang personal. At saka ito, okay, okay ang pagkaluto. Kasi kung minsan hindi ano eh, yung matigas. Ito, madaling ano, maba, na ano, naputol, ayan. Ewan ko lang kung nasa, anong nasa loob nito. Tikman na natin ito. Madaling, madaling nguyain ito. Isawsaw natin doon sa gravy. Hmm. Tamang-tama ang luto. Hmm, masarap ng gravy ah. Panulak. Cranberry. Pero hindi kita iinumin. <laughs> Kasi tubig ako mamaya. Ito naman, sprout, maliliit na ano, cabbage. Isawsaw din natin sa gravy. Hmm. Tamang-tamang luto. At saka ngayon, tignan natin yung ano, loob nitong ano, chicken. Chicken, chicken bulalo. <laughs> Hmm. Basagin natin. Hindi ko mag magamit yung aking knife kasi nagmahawak ako ng ano, ng, ng cellphone. Oh, parang masarap yung nasa loob ah. Hmm. Parang may gato ah. <laughs> Hmm.
Parang lutong bahay. Kasi may lasa. Kasi karamihan yung matabang. Ito may lasa ito. Kaya sabi ko, lutong bahay. Ayan ang itsura. Mga dahon-dahon din. Bulbulong ma'am. Ang nasa loob. Okay, okay mga katigangers. Tuloy ang lamon. Kainan na.